Ko lang po. Ito. Natapos na yung puti. Aahonin ko po. Ano po bang pananghalian ninyo ngayon? Kami, nagluto po yung kapatid ko kahapon ng ginataang sitaw at kalabasa. Ang isinahog eh, pinakuluan, pinalambutan na dried pusit kasi yun na lang po ang ginamit niya, gawa ng walang mabiling sariwang alimasag. Ngayon, dadalawa lang naman po kami. Pinasok sa rep para maging ulam pa rin po namin ngayon. Ganun. Ano po bang putahe natin ngayon dyan? Bigyan nyo naman ako ng idea kung ano ba yung mga kinakain nyo pa. Kayong kagaya kong mga senior na kayo po ba medyo umiiwas-iwas na sa mga taba. Doon naman sa mga medyo manginginom dyan, nagbabawas-bawas na po ba kayo, mga kasenyor? Ayan. Eh, wag naman po kayo ma-offend. <laughs> Salita ko lamang po yun. Eh, kung tumigil naman po naman na kayo sa mga pag-inom, pagkain ng mga taba, <laughs> hindi lalo pong mabuti. Opo. Ayan, isunod ko naman po aring kuan, di kolor. Medyo makulimlim lang pero wala naman yata po akong narinig na bagyo. Ano po bang balita? Sa sobrang kabisihan ko, hindi ko na po nagawang makinig, manood ng kuan, balita sa TV Patrol. Ano po bang balita ngayon? Balitaan niyo naman po ako, may bagyo po ba? Ano po?
Ayan. Go, go, go. <laughs> Umiikot na po siya. Lalayo po akong konti kasi maingay yung motor ng washing machine. Masarap pong magpapawis. Lalo na sa pag-umaga. Ayan. Hindi na po ako gumagamit ng electric fan kasi hinahayaan kong lumabas yung aking pawis. Para, siyempre, parang exercise na rin. Nakalalabas yung ating mga mantika sa katawan. Ay, may ikukwento po ako sa inyo. Hindi naman po kasi sa sabi bang kuan yan, kayo na pong bahala. Magpapakilala lang po ako sa inyo ng lubos. Ako po si Susana Angeles. Yung kapatid ko na yon, si ano po yun, Paulina Angeles. Yun naman pong aming kapatid na nasa ibang bansa, si Ligaya Angeles naman po yun. Mas nakatatanda po sa aming dalawa. Siya po yung nakabili ng bahay na to. And at the same time, pinamana niya dun sa anak niyang bunso. Pero meron na rin naman pong sariling bahay doon sa Commonwealth. Pansamantala, habang kami po'y nabubuhay pang mga magkakapatid, ang ginawa po nung ate namin ay dito po kami pinatuloy para hindi na raw nga po kami nangungupahan. Which is, nagpapasalamat naman po kami sa Diyos at nakapag-isip-isip siya ng gano'n. So medyo nakakaluwag-luwag naman na po kami ngayon dahil hindi na po kami umuupang magkapatid. Kasi dati po, umuupa lang kami kung saan-saan, palipat-lipat, pagka hindi na gusto, hindi yung environment, lilipat na naman. Umuupa po kami ng nasa 5,000. Ano lang po yun, isang parang studio type. Ayun po. Now, dumating po yung pagkakataon na nakapag-isip-isip yung nakatatanda naming kapatid na bakit hindi ko sila bilhan ng bahay para hindi na sila umuupa. Yun po yun. Ngayon, ito na po yung pinaka-highlights ng aking kwento.
Kami po ay anak ni Mang Tomas sa Home Along the Riles. Ayan po, mga senior. Kung mapapansin po ninyo, kung lang, titigan po ninyo ako. Hindi po ba't mayroon kaming pagkakahawig? Nga lamang po sa panahong nagdaan, nabalitaan niyo naman po siguro na siya'y kinuha na ng poong Maykapal noong pang 1992 or 93. Ayan po, mga kababayan ko. Marami po kaming magkakapatid. Halos 14 po yata kami. Iba-ibang nasyon. <laughs> Kami po ay sa parte ng aming ina na si Ligaya Diaz Medina, kapangalan ng nakatatanda naming kapatid. Ayan po. Nakalibing po si Daddy sa Bataan, kung saan po naroroon naman yung kanyang nakasama noong pong nabiyudo siya sa nanay namin, sa mami namin. Ayun po, taga Bataan po yun. Ang pangalan niya ay si Belia Fulgencio na sumalangit na rin po. At pagkaraan nung mga ilang taon na naiwan si Daddy, ayun, magkasama na po sila ngayon dun sa iisang puntod po dun sa Bataan. Opo. Si Dolphy po, nung nabubuhay, siya po yung nag-asikaso ng pagpapalibing doon sa aming tatay na si Mang Tomas sa Home Along the Riles. Yan, konting trivia lang po para po makilala niyo naman po kami ng lubusang magkakapatid. Bali, kami po ay ulila ng lubos na magkakapatid dahil ang nanay po namin ay bata pa nung kinuha ni Lord. 27 years old lang po siya. Cancer po ang ikinamatay ng mami namin. Pagkaraan nun, si Daddy, siyempre bata pa, nasa showbiz. Nakilala niya po yung kanyang kinasama na yon na sumalangit nawa rin ang kaluluwa. Doon po sa Clover Theater, mga kasenyor, kung alam niyo po yung lugar na yun. Ang trabaho po nung aming stepmother doon ay folk dancer. Dancer po. Ayun. Doon po nakilala ni Daddy yun, yung aming stepmother. Opo.
Ayan, tapos makaraan ng namatay yung mami namin, nag-asawa siya. Then sumakabilang buhay din yung kanyang napangasawa. Si daddy nanatili na lang pong naroon sa Bataan kasama nung mga apo niya dun sa side ng Mami Bella namin, yung stepmother namin. Doon na rin po siya binawian ng buhay. Nagkasakit po si daddy ng emphysema. Ayan po. So, ayan, habang naghihintay po tayo na matapos yung aking binabanlawan, naibahagi ko lang po sa inyo mga kasenyor ang aming konting kwento ng buhay at kung sino po ang inyong abang lingkod. Hindi po ako nagmamayabang, naikwento ko lang po para alam niyo po yung background ko po. Ngayon, kung meron po kayong mga katanungan about me at kung ano-ano pa, comment nyo lang po dyan at handa ko naman po kayong sagutin lahat. Magkakwentuhan po tayo. Ayan. Kasi po yung mga comment ninyo sa aming mga vlogger, eh napaka-importante po nun kasi nakakadagdag puntos po yun para kami po'y ma-monetize. Kaya kung sisipagan po ninyo, malaking pasalamat po yun sa Diyos dahil nakakatulong po kayo na lumago itong aming channel na magkapatid. Yung kapatid ko po, nakita ninyo, ayun, seryoso-seryoso sa buhay, dalawa lang naman kami. Hindi ngumingiti, di po ba naka-face mask pa. Ganun lang po siya, pero napakabuti po ng kalooban ng aming bunsong kapatid na yun. Ayun, umalis na po siya. Ang balik po niyan, mga mamayang alas 7 na po ng gabi. Ayun, pagdating naman niya, eh, naipagluto ko naman po. Uupo yun sandali, manonood ng TV dito sa baba. Maya-maya lang aakyat na po yun sa kwarto niya. Ganun. Mga kababayan, mga kasenyor, sana po huwag po kayong bibitaw. Patuloy niyo pong subaybayan ang aming buhay na magkapatid. Pareho, pareho na po kaming senior, katulad niyo po.
Nasa kabila ng ating mga kalagayan, katandaan, ay pilit po natin pinalalakas ang ating mga katawan, lumalaban sa hamon ng buhay, ginagawang kapaki-pakinabang ang mga oras na nalalabi pa para sa ating mga mahal sa buhay, kasama sa bahay, kahit mga malayo man, may lakas ka na kumustahin sila, lalo na yung ate ko, ate namin na nasa ibang bansa. From time to time naman po, nakakapag-video call po kami. Kinukumusta niya po kaming dalawa rito, ang bahay, ayan po. Ang sagot ko naman sa kanya ay, huwag ka pong mag-alala ate namin. Batid po namin dalawa rito kung gaano mo pong pinagsikapan na mabili itong bahay na to. Dugot pawis din naman po ang pinuhunan mo. Kaya bilang magkakapatid, siyempre nagkakausap kayo ng heart to heart. Ang sabi ko sa kanya, ang bawat detalye ng bahay na to, te, mahalaga sa akin kasi pinaghirapan mo to. Na siya naman pong ikinatutuwa ng aming kapatid na nagkaloob sa amin ng pagkakataon na makapanirahan dito ng libre. Opo. So, bilang ganti naman po, hindi ko naman siya pinababayaan na maging, yung bang tawag eh, masalaula talaga po. Sa awat tulong ng Diyos ay minimaintain ko po yung kalinisan dito. Bilang yun man lang po eh, maibahagi ko sa bahay na to na naging dahilan, pinatira niya po kami rito para di na kami nangangupahan. So, ang nangyayari po, yung kapatid kong bunso na yun, siya naman po yung gumagawa ng paraan para kami magkapera. Siya naman po yung nandoon sa labas. At ako naman po yung naiiwan dito araw-araw sa loob ng bahay. Alam niyo, meron kaming ano eh, para kaming magkakapatid, kaming magkapatid. Ganito rin po yung kasaysayan ng mga nag-alaga sa amin, ng mga lola-lola namin. Yung pinakahuli po, dalawa lang din po sila na umaruga sa amin dahil siyempre po naulila na kami. Dalawang matanda rin lang po ang nag-alaga sa amin. Na ngayon parang kami ring magkapatid, dalawang matanda ang nagsasama ngayon. Parang nauulit lang po yung kasaysayan. Ang kakaiba lang, yung aming mga lola, para nila kaming inadapt na.
Kasi sila na yung nagpalaki sa amin, humubog, nagpangaral. Ang kaibahan lang kami pong magkapatid na ngayon na nagsasama. Wala po kaming mga anak, wala po kaming mga asawa. Ang itinuturing na lang po naming mga anak, yung pong ate namin nasa ibang bansa. Ayun po. Kapag umuwi dito, masaya kaming nagkakabanding. Masaya rin naman po kahit ganitong buhay. Eh, sabi naman po sa Biblia kasi, meron talagang ipanganganak na kung tawagin ay bating. Yung hindi talagang makapag-aasawa. Ayun. Yun ang naging kapalaran naming magkapatid. Nagkaroon man kami nung kabataan namin ng mga karela-relasyon. Pero, dulot-dulo, kami rin po ang nagsamang dalawa. Marahil, yun na po ang talagang nakaguhit, di po ba? Di natin mababago kung ano ang plano ng Diyos sa atin. At ang Diyos naman ay wala namang pinaplano yan na makasasama para sa atin. Marahil nakikita ng Diyos na hindi maganda ang itinatakbo ng kapalaran namin noon. Kaya mas minabuti na po ng Panginoon na kami na lang pong magkapatid ang magsama. Kasi meron pong mga tao na alam niyo naman po siguro yun na nagpakasal, gumastos ng malaki, pagkatapos naghiwalay rin. Meron namang nauna yung, kung tawagin eh, premarital po ba yun? Nauna yung pagsasama, bago nagkasawaan, kahiwalay din. Parang ganun na lang po yung kwento namin magkapatid. Hindi po kami pinalad na makatagpo ng tamang makakasama sa buhay. Pero sa awat tulong ng Diyos, hindi pa rin niya po kami pinabayaan ng Diyos. Kami po ang pinagsama ng Diyos para kami rin magkakapatid ang magkatulungan hanggang sa dulo. Yun po ang kasaysayan. Kayo po, tanong ko lang, ano po ba ang kwento ng inyong buhay? Bahagi na niyo naman ako mga kasenyor habang kayo po'y nanonood at sana po nakakapagdulot ako sa inyo ng kaunting kaaliwan sa aking kadaldalan. Sa una po, opo, para akong kimi.
Pero sa totoo lang, super daldalera po ako. <laughs> At palabiro rin na kagaya ni Mang Tomas sa Home Along the Riles. Sa nanay po namin, bali, lima po kaming naging magkakapatid, naging sibling ni Mang Tomas sa aming ina. Ngayon, yung siyam <laughs> na sinabi ko po sa inyo, 14 kami lahat kung tutuusin. Sa iba-ibang nasyon na po yun. Alam nyo naman po sa showbiz, maraming tukso. Ayun. Sumalangit na. <laughs> Hindi naman siguro po magagalit si Mang Tomas, yung aming daddy. Dahil naikukwento ko lang naman po sa inyo. Naibabahagi ko lang po sa inyo. So, balikan ko po kayo mamaya, mga ka-senior. At siguro kailangan ko na lang munang tapusin yung aking nilalabhan. Huminto na po. Standby lang po kayo. Maya-maya po babalik po ako. Salamat po. Bye.